Umaga po sa inyong lahat. Sinimulan natin ang Kwaresma sa mga palaspas, mga tuyo at lumang palaspas na inyong dinala sa simbahan upang sunugin at gawing abo. Ipinahid ang mga abong ito sa ating mga noo noong Miyerkules ng Abo upang sa pamamagitan ng mga abo, makapasok tayo sa diwa ng Kwaresma, ang diwa ng pagpapakumbaba. Ngayon naman, isinara natin ang panahon ng Kwaresma, sinisimulan ang Semana Santa. Nagdala tayo ng mga bago at sariwang palaspas, hindi lamang upang bendisyonan, kundi upang iwagayway para sa nalalapit na kaganapan ng tagumpay ng misyon ng Mesiyas, na sa pamamagitan ng kanyang krus, ng kanyang pagdurusa, makakamit natin ang tagumpay. Tagumpay sa katotohanan laban sa kasinungalingan, tagumpay ng kapayapaan laban sa karahasan, tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Kung ating titignan, mga minamahal ko mga kapatid, hindi po original sa ating mga Katoliko ang tradisyon ng pagdadala at pagwawagayway ng mga palaspas sa araw na ito, sapagkat bahagi ito ng tradisyon ng mga kapatid nating Hudyo na pinagdiriwang taon-taon. Ang tawag sa pistang ito, pista ng mga kubol o tolda, na magpasa hanggang ngayon, kapag magtutungo tayo sa Israel, ginagawa pa rin ito ng mga kapatid nating Hudyo. Nagdadala sila ng mga tela at banig at kumot, mga sanga ng mga palaspas na animoy nagbabahay-bahayan sa kalsada. Sapagkat para sa kanila, ito ay isang paraan upang maalala ang kanilang karanasan ng apatnapung taon ng paglalakbay ng kanilang mga ninuno sa desyerto matapos na tumakas sa pagiging alipin sa Ehipto bago makapasok sa lupain ng pangako. Ginagawa ito ng mga Hudyo, bakit? Sapagkat maraming beses na sila'y nasiraan ng loob. Maraming beses na sila'y nawala ng pag-asa, lalo pat noong mga panahong wala silang makain at inumin. Ngunit sa kabila ng mga pagdurusang ito, ginabayan pa rin sila ng Panginoon. Marami mga bukal at sibol sa gitna ng disyerto na kanilang natagpuan.
kung saan may mga palmerang sagana upang gawing palaspas. Mga panandaliang pahingahan na kailangan din nilang lisanin pagkatapos upang magpatuloy sa mas mahabang paglalakbay. Napakabigat ng kalooban ng marami sa kanila matapos na makatigil sa mga bukal upang magpahinga, lilisanin din ito ng mga Hudyo upang magpatuloy sa paglalakbay. Lalo na kung mahaba-haba ang kanilang lalakbayin bago pa sumapit sa lupang pangako. Talagang mahirap iwanan yung tinatawag nating mga comfort zones sa buhay. Parang gusto nating sabihin, dito na lamang tayo at haharapin natin ang mas mahirap na paglalakbay ng buhay. Sa isang banda, kung ating titignan, kagaya ng mga kapatid nating Hudyo, tayo rin ay mga manlalakbay. Tayo rin ay dumadaan lamang dito sa daigdig. Tayo ay tumatawid lamang. Sa katunayan, yung Passover na ginaganap ng mga Israelita ay isang uri ng pagtawid. Tumatawid na ang mga Hudyo tumawid mula sa pagiging alipin patungo sa kalayaan na ipinangako sa lupain. Kung kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, ang salitang parokya o parish ay galing sa salitang Griego nang ibig sabihin stop over o panandaliang tirahan lamang. Ang ating parokya, kung ating titignan sa mata ng simbahan, ito'y stop over lamang. Sapagkat hindi dito sa parokya ang dapat nating maging hantungan. Hindi dito sa parokya ang dapat nating pagkuhanan ng kaligayahan. Hindi ba't anong sabi po sa banal na kasulatan? No? Tayo po ay hindi para sa daigdig, sapagkat ang Diyos naghahanda ng tuluyan para sa atin doon sa kalangitan. At ito ang siyang paalala ng ating pagdiriwang ngayong linggo ng palaspas. Kagaya ng mga Hudyo, kagaya ng mga Israelita, tayo rin ay maglalakbay sa buhay. At maraming bagay ang siyang nagdudulot sa atin ng kalungkutan. Pero balikan natin ang karanasan ng mga Israelita. Ito'y panandalian lamang. Sapagkat kinakailangan magpatuloy sa paglalakbay upang makamit ang lupaing ipinangako ng Panginoon.
Kung kaya nga po, pangalawa, ang mga palaspas na inyong hawak ay paalala na dumadaan lamang tayo sa mundo. Anong sabi ng isang sikat na kanta? Minsan lamang ako daraan sa mundong ito, kaya't anumang mabuting maaring gawin ko ngayon o anumang kabutihan ang maaari kong ipadama, itulot ninyong magawa ko ngayon ang mga bagay na ito. Naway huwag kong ipagpaliban o ipagwalang bahala, sapagkat di na ako muling daraan sa ganitong mga landas. Mga minamahal kong mga kapatid, ito ang paalala ng ating pagdiriwang. Kapag tayo nasisiraan ng loob, ang mga palaspas, pampalakas ng loob. Kapag tayo may pinagdaraanan, ilabas ang mga palaspas. Kapag tayo ay nagdurusa, iwagayway ang mga palaspas. Kapag tayo may pinagdaraan ng mabigat, tignan ang palaspas. Sapagkat kagaya ng mga palaspas, hindi ito ang siyang magiging ating katapusan. Ang mga Israelita, hindi nagtapos sa pagiging alipin ng kanilang buhay, na kagaya ng mga palaspas. Bagamat tuyo, luma, nung ito'y dumarang sa init ng apoy, nagsilbing panibagong bagay na pinaggamitan natin nung Miyerkules ng Abo. Kaya ito po yung paalala ng ating pagdiriwang ngayon. We have to remember, my dear friends, we are all children of Alleluia. Alleluia is our song. If your situation right now is not yet happy, therefore, it's not yet the end. Hindi pa yan ang tapos ng ating buhay, sapagkat kagaya ng mga palaspas, buong lakas loob nating iwawagayway at tayo mapapaalalahanan, may pag-asang naghihintay. Kaya alam niyo kanina habang nagpoposisyon tayo, hindi ko lamang winiwisikan ng, ng banal na tubig yung mga palaspas. Ipinapaalala ko rin sa mga may hawak ng palaspas, magsisimba din po kayo. Sapagkat ang palaspas na winagayway at nabendisyonan, pero yung taong may kaluluwa, hindi naman nagdiwang ng misa, ah, baliwala. Yung palaspas, makakapasok ng langit. Pero yung may hawak na hindi nagsimba, hanggang dyan lang. Kaya nga po kanina, no, yung mga tao talagang buong lakas nilang winawagayway. Sabi ko, huwag niyo na pong itulak sa akin. Baka po nabasbasan niya, nabulag naman ho yung parish priest ninyo. No? Wala pong saysay yung pagwagayway kung di naman nagsimba.
Walang saysay yung mga palaspas kung hindi naman nabasbasan. Sapagkat ang lahat ng bagay na ito ay nagpapaalala, tayo'y tumatawid lamang. All shall be well, this too shall pass. Sapagkat na kay Jesus sa kanyang krus, matatagpuan ang tunay na pag-asa. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, sa patuloy nating pagpasok sa mga banal na araw ng ating simbahan at pananampalataya, tignan natin si Jesus. Bukal hindi lamang ng buhay, kundi bukal ng pag-asa. Kapag meron tayong pinagdaraanan, ilabas ang mga palaspas. Kapag meron tayong pagsubok, iwagayway ang palaspas. Nang sa gayon, ating maalala, hindi sa malungkot magtatapos ang kwento ng ating buhay. Sa pagpapatuloy ng ating misa, yung po yung ipagpasalamat natin sa Diyos, na sa pamamagitan ng mga palaspas na ating tangan-tangan, muli tayong mapaalalahanan, may pag-asang naghihintay, hindi sa palaspas lamang, kundi sa krus ni Jesus na ating buhay. Amen.